Welcome back to my mini vlog. So mahaba ba tong mini vlog na to kasi kadugtong pa to nung isa kong mini vlog. Tapos itong mini vlog na to is yung magluluto pa ako ng carbonara. So Friday ata yan at medyo sinisipag ako at alam nyo ba kung anong oras na niyan? Mag-aalas diyes na ata niyan at ngayon ko palang naisipang maglaba. And usually naman, gabi naman talaga kami naglalaba kasi yun lang naman yung oras na free kami. Sobrang helpful talaga ng merong automatic washing machine kasi hindi ka na magkukusot, hindi ka na magbabanlaw. Pagtapos mo magsalang, magsasampay ka na lang. So, ang gamit ko pala dyan is yung color safe na Zonrox para kahit magsama yung puti and medyo light na colors ay hindi siya maghalo-halo. And sinipag din ako dyan, naglinis ako ng bintana and kinabuksan, ito pala yung schedule ng eight in one na booster ni Choco. So, um, eight in one na siya. Sorry, naglag ako doon. So, ang ibig kong sabihin doon, ang bilis ng panahon, booster na agad si Choco. And alam nyo ba kung magkano yung booster niya? Nasa six hundred ata kada turok. And ayan, after ng eight in one booster niya, meron pa siyang anti-rabies tsaka kennel cough. So, diba? Mas marami pang turok si Choco kaysa sa tao. Pero okay lang yan. Alagaan natin si Choco sa mga turok-turok na yan para humaba yung buhay niya and makasama natin siya ng matagal.
Ano na po ba vitamins niya? Yung L C V po, pwede na po ba? Um, nag-next guard na po siya, bali, mapapaano ko na lang po. Nung last year is nung March pa. Hindi naman po, ay hindi po, meron na ata siya ng August eh. Ay. Milestone joke. Ang galing ah, good job.
After maturukan ni Choco, nag-aya ako kay Bien na mag-McDo kasi nagki-crave ako ng Crocs na tsinelas na sa Happy Meal. Crocs talaga yung crave, hindi yung pagkain, no? So, ayan, tatlo yung nakuha kong Crocs and sobrang saya ko niyan. Ewan ko kung bakit. Tapos, eto na yung kinabukasan na magluluto ako ng carbonara. So, proseso tong carbonara na to, kaya hindi ako masyadong nagluluto kapag may mga nagre-request sa aking magluto. Sobrang favorite ng mga friends ko, ng family ko, and ni Yen. So, lagi sila nagre-request, magluto ko nga ng carbonara, minsan na yung carbonara mo. Ewan ko bakit kayo nasasarapan sa carbonara ko. I'm just an ordinary person.
So, ayan, nagtimpla muna ako ng kape. Siyempre, pampagising, kailangan natin ng kape sa umaga. And nagsalang din ako ng tubig para kumulo siya, para masalang ko na yung noodles. And nagpapa-food processor din ako ng garlic kasi gagawa ako ng garlic bread. So, gagawa na lang ako ng separate video para dun sa paggawa ko ng garlic bread kasi medyo na-epic siya eh. So, ayan, pag gumagawa pala ako ng carbonara, ang nagamit ko is yung royal na noodles na pang spaghetti kasi subok na subok na subok ko na yan. Ilang beses ko na siyang ginamit and sarap naman siya sa carbonara. Medyo na-struggle lang ako kasi hindi kasya yung mga noodles dito sa Hodek na lutuan, pero nagawan ko naman ng paraan. So, eto na yung na food processor na bawang. So, medyo dinurog ko pa siya kasi para medyo pinong-pino siya. And natapos na rin yung noodles and magkakapagsalang na ako ng sauce ng carbonara. So, ayan, naghiwa na ako ng mga ham. Usually talaga bacon yung ginagamit dito, pero wala akong bacon, so ham na lang. And salang na ako ng butter, and then bawang, sibuyas, and then yung ham na hiniwa ko. So, ang mga ingredients lang naman dyan is yung mushroom, yung century tuna para mas masarap din, and then yung carbonara sauce, and then para mas, uh, dumami rin yung sauce niya, lalagay din ako ng evap. So, ayan, nigisa ko na yung mga ingredients. And then, lagyan ko na siya ng pang-sauce niya. So, uh, sakto yung araw na yan is dumating din yung in-order ko online na electric griller na pwede ka mag-bake, pwede ka mag-ihaw, pwede ka rin mag-barbecue and grill. So, saktong-sakto yun kasi gagawa ako nung garlic bread. So, trinay ko siya pero nag-epic failed siya. So, um, gagawa na lang ako ng separate video nun. And, yun nga, um, nakikita ko lang yun sa TikTok. Well, nakakatulong din naman yung mga lutuan na yun kasi napapadali yung, uh, pagluluto natin ng mga pagkain. So, yun lang, kailangan mo lang ng budget para dun. And thankful naman ako kasi yung mga ganong bagay na bibili ko na dati, pinapangarap ko lang yun na sabi ko, ay, pag-ipunan ko to, ganyan. Pero ngayon, dahil nga binibless tayo ni Lord, nabibili natin kung ano yung mga gusto nating makamit sa buhay, di ba? So, yun, very thankful talaga kay Lord.
So, ayan, natapos na yung sauce and yung noodles and hinalo ko siya. So, ayan, kain tayo. Yun lang muna for today. Bye!